Kung sino nagkasala, yun ang mananagot. Eh, kung nagkasala ka, tapos eh, wala kang takot sa Diyos, eh kahit sino pa manalangin, hindi ka pwedeng iligtas. Basahin natin ang fourteen twenty ng Ezekiel.
Bagaman si Noe, si Daniel at si Job ay nangandoon, buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos. Hindi sila mangagliligtas ng mga anak na lalaki o babae man. Ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katuwiran.
Kanya-kanya tayo ng gagawin. Gusto mong maligtas, gumawa ka ng katwiran, sumunod ka sa Diyos. Ang ama susunod sa Diyos, ang anak susunod sa Diyos. Eh gumawa ng katwiran yung ama, ayaw naman gumawa ng katwiran ng anak. Aba, hindi maliligtas yung anak. Kahit manalangin ng manalangin yung ama, hindi rin maliligtas yung anak niya. Eh kahit nga si Job pa manalangin, o kaya si Noe, o kaya si Daniel, sabi ng Panginoon, buhay ako, nandun ako sa araw ng paghukom. Hindi sila magliligtas ng anak na lalaki o babae man. Hindi nila kayang iligtas ang kanilang anak at, uh, na lalaki o babae.